laag sa kape maanyag unahan sa anunang pag abot na mo dito nindot kaayo ang view o among gianinaw ang maong lugar nanaog akong apo dayon pero ang ihang dagway tanawa muragwa na himuot o o oh, oh, oh. kaayo ang ihang dagway yang agtang nangunot excited kay nigawa si Joyjoy Joy og si Yusilin. dayon akong mama og papa tayon adto mi sa paingon didto sa obos. Among gianinaw ang maong lugar. O, oh, nindot kaayo ang mga building dire. Lami kayo magpa-picture. Samtang si Every, gipasulay nila o tamak sa artificial grass. Haha, <laughs> maglisod yung gi gikongkong. Padayon may naog. O niya, nangutan nang nami dito. O pwede ba makasulod nga wala dili mukaon? Mag-entrance di ay ka kung di ka mukaon dito. Nung tanan na mo, pilay entrance, kundi mo kaon, iyang gitawag ang iyang kauban. Kaya wala siya kahibalo. So, nang ritso na lang mi, eh. kaya ingon ko, mo order na lang mi pagkaon. <laughs> o, karon picture-picture na dayon yun. Maning akong uh, mga sakop, akong asawa, nalingaw nag video-video. Nagsunod ang akong mama ug papa, wala nakapula. Naka green sila. Si og Ogmerle, posing dayon sa nindot kaing view nindot ta sa view diring dapita mga kasumbanan o track na attract sila sa my heart heart Tayo, ng akong dagan premiere pa ni mong ari dire oh, bagay, bagay, bagay. unsa may imong ikasulti diri pa oh, ditan aus kamera pa unsa imong ikasulti diri pa oh, ikaw ma unsa imong ikasulti diri ma oh nindot daw kayo <laughs> mo ni siya ang among kahimtang diri. Pero tinuod yun, nindot kaayo ang maong lugar mga kasumbanan. Kung imuhang sudungon, dahil nag-order na big pagkaon. Dugay, pagid kay kadisay, dog unsang pagkaon ang orderon. Kaya namili pa og grato lagi. Morning <laughs> akong apo. Lingaw kay sila. sigi sige, nagpicture-picture. Gipahiram po siya dito kung nga career sa bata. O, dito lakaw-lakaw aron ma aninaw gid nimo ang maong lugar imo hagyod siyang matanaw aw og maayo balik na pod <laughs> paso-paso maayo murag nabag-uhan anyway ikaduha pa nako ning anhi ining lugar ah. so atong primero, kaming duha sa kong asawa og na pod mi bisita karon ang ikaduha kuyog na ang pamilya di pod ni malimtan kay araw ng mga puso lagi Morning higayo na nga tamparusan ko. <laughs> okay, ni adto na lang ko sa Picas area, nindot man pud ning lugar ah, nang nagluling hayaw na lang ko didto kay natamparusan man. <laughs> Pahungaw na lang ko sa akong uh, gibati. Anyway, tapad ra ni sila kay maora man gihapon ning area. Pagkagabi eh, nindot na kayo ang view na pod. siya ang night view. O, oh, may nai mga suga. Dayon gutom naman. Ah, pag human tanaw tanaw human og picture pagkagabi eh. Ah, nangaon dayon ang atong mga kaubanan. Kay kanang pag ah, part man sa laag ang kaon. Gutom man gud walay kaon mga kasumbanan. Nag-order og pagkaon nya gabi eh, na pa serve Oh, murang nag-date si AJ o si Lisa. Tanawa ninyo. <laughs> With romantic light. O ang akong mama o papa, mura po sila o lovers. Pero naka-green. <laughs> senior citizen man. Layag ilang kulor. Pero uniform gihapon sila. Ha? Ah, senior citizen kulor? <laughs> Na isa rin kauban. Kaya nga no, ang kauban animo may nag video, -video. Oh, nara ihang kauban o. Oh. Samtang sa pikas, naas lang Joy Joy o Yoselin. Love word po with romantic light. <laughs> Nindot ka ayaw ang ilahang pamati mga kasumbanan. Mo ni nakanindot. Aning lugar ha? Kay mura kag nag sa imong kapartner. Di lang po kami, daghan po ang nanganhi mga kasumbanan. So, among yaninaw ang mga view sa night view, Unya gitanaw ang hard heart din ha pagkanindot kayo sudungon mga kasumanan ang maong lugar. Maulang to o daghang salamat sa inyohang pagtanaw.